Mm. Mm, sarap to.
Manok. Manok lang ba? O ulam?
Grabe ang init.
Ulam.
Mm.
Ito, ibili na ito mamayang hapon ng ano, yung
Sobrang init sa ano? Sa, ano ba yan?
atay ng manok.
Daming ano, hindi ko na off.
Ay na, para ano ma kasi pag ulam, ganito ulam lagi.
Sa sementeryo kasi kami, naghahanap namin magpunta doon sa may, sa south.
Yung nga eh, fifty, ay twenty. Wala na.
Mm.
Mamaya, bigyan mo lang muna yung dog food.
Ang sarap pala dito na kaya.
Dog food. Ayun nga. Inubos niya dog food niya.
Sana naman di magreklamo si Kimura ko dito. <laughs>
Mamaya ito.
Cute morning! Oh, gubat. Ayan, pinalinis namin yung...
Para si Rosa pare. Stereo si Rosa.
Ayan, oh. Pinalinis namin. Sobrang gubat na, oh. Sa loob ng isang taon.
Para mamaya sa ano, di ba magkakasya tayo. Palit ako doon pare.
Trenta tayo.
Cash tayo mamaya.
Ako din ba?
Wait.
Ito yung simula pa lang eh, di pa nababago. Ilang years na to.
Ayan yung tinuntungan niya. Ayan yung pwesto namin.
Ang tibay na itong ano na to ah, phone.
Diyan yung anak ko, yung pinsan ko, at yung mga kapitbahay na hindi namin kilala.
Ilang years na to pare? one, two, three, four, five. Six years pare, tapos ano. Pag nakikita ng kaklase ko yung ano,
Lumaki na yung puno na yan, no? Dati maliit lang yan eh.
camera, pro daw.
Parang ang dami ng sanga niya.
Hindi kita yun. Bate pag ano, amo din.
Tapos meron na rin doon sa kabila, oh.
Yung
Nung araw, wala yan.
Hindi kita eh.
O kasi dati, active ay ano, nagpapalinis talaga yun nandyan, yung veranda ba yan?
nagre-reflect.
At saka dati ito, ano to, yung may bubong.
Yan.
Yung dyan.
Oo. Oo nga.
Ito rin ito eh.
Wala na, nabulok na.
Marmol yan. Hmm.
Pati yung dinadaanan natin, ay meron pa rin. Ay, wala na rin, ano.
Sarado na.
Mm-mm.
Ganda oh.
Pitikin mo nga.
Simple lang ito pare.
Kape.
May oras na rin, di ba?
Ay, kaya yung gawa nyo.
Magkano yung isa? Yung isa?
one three.
Hindi yung headset.
Naglalaro.
five.
two hundred. Oh,
Si Lolo Pogi gusto na magtirik ng kandila kaso marumi pa doon.
may ganyan na nga ba eh. Sabayan mo na ng mousepad.
Oh. Nililinis pa.
Dun sa ano, marami dun sa cash and carry pare.
Pad. Nag-R G B ka pa na mousepad.
Oo.
Dapat yan dito, sinasimento na yan para hindi na siya tutubo.
May alarm.
No?
May alarm pa pala pare.
Kaso tinatabunan, ay tinatapunan.
Grabe, isang taon naman kasi yan.
Successfully.
Pare. Magpapalit na lang ako ng ano, keyboard, pare.
Mga puno talaga, oh.
Ano na, tigas na eh. Palitan ko pare. Ano pa na keyboard? Ata to?
Ayan, oh. Ah, malinis na. Kanina parang gubat. Ayan, oh. Oh, sa magulang ni Lolo Pogi. Ayan, nandiyan si Papa kasi nanay. Tapos,
Lourdes, yun.
mga kapatid niya, pamangkin.
Elena.
Sa pinakailalim yung kamag-anak niya, di ba?
Mm-mm.
Tatlong patong lang pala to.
Mm-mm.
Mm. Ano, lakas. Lakas mo naman. <laughs>
Hmm?
Sanay na yan eh. Yan nga yung mga bagin-bagin na yan, no? Yun ang mga umaano dito eh.
Ito po yung mga kumakapit po sa mga
Mm-mm.
Maganda pa ito, pinaputol talaga.
Dati wala namang mga ganon yan dito.
Ay, wala puno eh. Siguro dinadalahan nila ng puno, tapos tutubo na.
Yeah.
Nataniman.
Natubo talaga yan.
Tinataniman.
<laughs>
Nataniman nila ng puno eh.
Oo, pagka yung mga inaano nila ng mga bulaklak, nagiging puno kaya yun.
Itong alis nakakasagaman dito eh.
Dapat may ganun kayo.
Hindi kami makapunta doon kaya pinasindi na lang namin. Paano? Sobrang maano, baka mamaya madapa si Lolo Pogi dyan, oh. Sobrang dumi. Pinapalinis muna namin. Yan.
Monique pala nasa ano, sa Bicol nga pala yun.
Lahat ng mga kapatid mo yung isa, kahit nasa Bicol pa o ano.
Hmm. Ay.
Katulad niya, naglinis na yan dyan, oh. Saan tinapon?
Ayan, oh, malinis na yan dyan, eh.
Oo.
Dapat doon na yan hilahin palabas.
May ano, oh. Ano ba yun? Bulaklak? Hmm, halaman.
Bulaklak na ano.
Parang orchids, oh.
Hmm.
Yan, oh, parang orchids, oh. May kulay pink siya. May bulaklak siya. Ito yung pangalan.
Yan.
May contact number ka? Ah, sige, mamaya.
Mamaya.
Saan ang alaga mo? Yan?
Yun, oh.
Ah, alaga mo yan dyan kay laging malinis.
Ayan, malinis na oh. Ito, marami ditong mga buto-buto daw. May mga buto dyan. May mga basag pa dyan, oh.
Ito, wag mo nang galawin yan. Yung mga dito, huwag mo nang galawin.
Salamin.
Para na ano yan.
Yan.
Ano yung ano eh, yung ano ng kabaong.
Nalinis na namin. Yan, okay na siya. Malinis na.
Ano po ma'am, paalagaan niyo po sa... Paalagaan niyo po, paalisin ko po yun lahat.
Mm. Cuties! Galing kami sa sementeryo. Nagpunta kami ng Cash and Carry. Ito yung nabili namin. Ito yung aming, yan, yung aking masarap na croissant. Tapos, mag, ito pa. Pero ang mahal dito, no? Grabe. Ito pa yung aming bread. Ayan, ah. Yung aming no preservatives, ah, tasty bread.
Pare, masarap.
Tapos, ano pa yung aming nabili?
Papa, oh.
Ito. Uh, ayan na.
Hindi malamig.
Ito pa. And then, ah, dalawa pala binili mo nito, nak.
Mm.
Ano ba tawag dito, nak?
Chest roll.
Ah, cheese roll ba to?
Mm.
Masarap ba yon?
Ito rin. Masarap.
Ah, ano yan?
Silvanas.
Ah, ito ba yon?
Mm.
Ano tawag?
Silvanas.
Silvanas. Uy, sarap nito. Patikim nga isa.
Nangingi, nangingi.
Mm. Ayan, oh.
Wala nang ilas-ilas, wala nang ilas sa akin. Pakainin sa pau-pau. Bibili ako ng ano, atay ng manok. fifty yun.
Puro taxi ginawa namin. <laughs> Papunta kami doon, taxi, ay ano, Grab. Punta sa Cash and Carry, doon kami nag-lunch, Grab. Pauwi dito sa amin, Grab.
Taxi.
Ang hirap kasi ah. Ay, taxi na pala yun. Ang hirap kasi mag-commute eh. Malayo.
May dulo ng Makati sa may South Cemetery kami.
Pag kami ni Pan, mag-turn lang kami.
Yun nga.
Dati last year, nag-train kami pa uwi. Kaso nga lang, hanggang F T I lang tayo, no? F T I lang. Ang sarap. Masarap ang... Masaya din maglakwatsa pa minsan-minsan, kaso sobrang init lang. Grabe. Lalo doon sa sementeryo. Kaso hinintay pa namin yung nagpalinis kami.
Mamaya na pa,
Yun lang. Nagutom na ulit ako. <laughs> Wala yung ihi. Kakainin ko na to. Kasi pag-aaralan ko yung butter ito eh. Butter flavor. Pag-aaralan ko yung lasa nito at gusto ko magluto kasi nito. Susubukan ko magluto. O, ganun lang. Bye-bye mga cuties. Pahinga na muna ang matanda. Ayan si Lolo. Kinain ko na.
Hirap ka ng baso ko pare.
<laughs> Ang sarap din pala. Yung minsan ka lang kakain ng mga ganitong tinapay.
Kita mo yan? Yung bago tayo umalis. Table. Yung pabukas sa akin.
Kasi wala naman dito sa amin to eh.
Ay, di mo nakita.
Yung ano?
Yung pabukas ng bote.
Malayo pa kasi.
Sino?
Ano, ang hinahanap kasi namin doon ay yung garlic bread.
Katabi natin table.
Hmm.
Wala, gumagawa pa lang sila.
Saan dun sa gilid ko?
Basta yung katabi natin.
Tapos, yung hopya naman,
Pabukas ng bote. <laughs> Hindi daw mabuksan.
<clears throat> wala din, hindi din kami nakabili.
Kaya daw ang tagal ko. Kasi hinanap ko ito, nagtunaw na ko.
Wala din kasi. Nasaan ang bat? Ang butter? Wala man. Mm.
Pangit pa rin eh.
Hindi ko hinahanap, hinahanap yung butter, oh.
Tignan mo. Hollow.
Mm.
Tignan mo yung laman. Makita mo yung laman. Dito kay, ano, ayun.
<laughs> Doon.
May butas. Imbornal pala to. <laughs> Tapos nasa ilalim. Ano ba yan?
Ito pala, di ako bumili niya.
Nahanap ko yung butter. Ang mahal, ano, one hundred plus. Okay lang kasi paminsan-minsan ka lang naman kakain ng mamahalin.
Pero sa loob yan. Ano, ano? Buo.
<laughs>
Hindi, yung butter natin niya nasa balat lang.
Ano, nasa balat lang yung butter. seventy-six na nata.
Ha? Magkano?
seventy-five. Eh, seventy-three.
Ah, seventy-three lang ba?
Hmm.
Eh di dapat, dapat parang ginawa mo ng dalawa doon sa ham.
Ah.
Yung ham and cheese.
Mahal pa rin.
Yung masarap eh. Yung isang croissant, yung may ano, puti-puti.
Ah, mura lang pala to.
Ni ate masarap na isa eh, may puti.
Magkano? sixty?
seventy-three.
Ah, seventy-three. Mm, seventy-three lang pala to kaya nawawala yung butter. <laughs>
Mahal pa din yan.
Mm.
Pero masarap. Kaso nga lang, hindi.
Makakadalawang ano kami yan eh doon, mooncake.
<laughs>
Minsan lang kasi ako kakain nito eh. Doon lang tayo talaga nakakabili ng ganito eh. Once a year lang tuwing pupunta lang kami ng sementeryo. <laughs>
Wala yung favorite natin. Dito.
Wala eh, yung garlic bread.
Garlic.
Ginagawa pa nila. Mm. Sige, ganun na lang. Babay na. Namnamin ko muna itong aking kinakain. Tapos may kape ka. Ang sarap-sarap. Sige, bye-bye mga cuties. Bye-bye.